Welcome back sa aking channel, mga ginigiliw na taga-subaybay sa aking munting channel nito. Nandito uli ako upang magbahagi sa inyo ng mga kaalaman mula sa Biblia at maipapaliwanag ko yung mga paniniwalang mali na walang basihan. So, ang ating paksa po ngayon, hindi ko na ho papatagalin, kung totoo ba na pag binasa natin itong Biblia ay nakakabaliw? Sabi kasi ng matatanda nung unang panahon, sa kahit na ang aking lola at aking mga magulang, aking nanay at tatay, palagi nilang sinasabi na kung magbabasa tayo ng Biblia ay nakakabaliw kasi ang may karapatan lang daw na magbasa, sabi daw ng mga ibang mga mangangaral ay sila lang. So, may Biblia kami noon sa bahay, binigay lang sa amin yon ng kung hindi ko alam kung sino nagbigay noon, ay nakatiklop lang po, nakasarado. Ako noon, nasa elementary po ako, na-curious po ako na buksan kung ano mga nakasulat dito. Sinabihan po ako ng aking nanay nang makita ko nagbabasa ng Biblia na wag ko daw basahin kasi baka mabaliw daw ako. So, ayan po. Ayusin ko muna ito, medyo malakas ang hangin. So, ayan po, nung ako'y nagkaedad na at natuklasan kong Biblia, hindi naman pala yon totoo na kapag binabasa natin ang Biblia ay tayo ay mababaliw. Sapagkat mahal tayo ng Diyos, John 3:16, na gaya na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, pinadala niya ang kanyang bugtong na anak. So, ibig sabihin, hindi siya gagawa o hindi siya magbibigay ng isang bagay na nakakagawa ng nakakasama sa ating mga tao kapag ating ginagamit. Magbigay po ako ng isang halimbawa. Ako po may anak ako, tatlo. Hindi ko po pinapakain ng pagkain na panis. Siyempre, baka magkasakit, mahal na mahal mo yung mga anak mo, hindi mo bibigyan ng pagkain na ikakasama. Ganon din ang Diyos, na mahal tayo ng Diyos, hindi siya magbibigay ng kanyang salita na ikakasama ng tao, ikababaliw daw. So, ito po, may babasahin po ako na natuklasan ko na po itong nag-umpisa na po magbasa ng Biblia. Dito po sa Revelation, palagi pong King James Version ang ginagamit ko sapagkat ito lang po, isa lang po ang aking Biblia at wala akong maraming Biblia. Ito talaga yung pinag-aralan kong Bible, yung King James Version. Although bumabasa rin ako ng ibang salin pag nakita ko po sa ibang mga pastor na hinihiram ko po ang kanilang Biblia at kinukumpara ko po. So, ito, nung matuklasan ko ito, hindi pala totoo na kapag magbabasa ka ng Biblia, ay mababaliw ka, masisiraan ka ng ulo. Mayroon siguro nasisiraan, mayroon siguro mga history na kanilang narinig na nagbasa ng Biblia, nasisiraan ng ulo siguro. So, hindi talaga totoo na ang Biblia ay nakakasira ng isip. Siguro, nang marinig nila iyon, yung nagsabi na iyon na huwag ninyong basahin ang Biblia at nakakasira, nakakabaliw. Kasi natatakot sila na matuklasan mo ang katotohanan pag tayo po ay bumabasa ng Biblia at sumusunod sa mga nakasulat dito. Matutuklasan natin ang kanilang pandaraya sa kanilang kapwa sa pamamagitan ng mga aral na kalaban ni Kristo para gamitin sa kanilang sariling interes, sa kanilang pagpapayaman o ginagawang pagkakitaan ng Biblia. So, ito po mga kaibigan o mga kapanalig, mga kapobre dito sa aking channel. Basahin po natin ang Revelation chapter 1 verse 3. Revelation chapter 1 verse 3. Nang mabasa ko po ito ay nagsisinungaling pala ang aking mga magulang. O kung hindi man nagsisinungaling, sila rin mismo ay nadaya nung kanilang kapanahonan. Mga patay na po sila, ang nanay tatay ko. Sayang at may Biblia sa bahay, hindi nila binuklat dahil natakot sila na kapag nagbasa sila ng Biblia ay mababaliw sila. So, ito po. Revelation chapter 1 verse 3. Mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad sa mga bagay na nangasusulat doon sapagkat ang panahon malapit na. Biro mo yan. Pag nagbasa pala tayo ng Biblia, mapalad ang bumabasa. Hindi naman sinasabing huwag niyong babasahin. Ayan. At ang pangalawa po, nangakikinig ng mga salita ng hula. Unang-una, ang mapapalad, yung bumabasa. Pangalawa, yung nakikinig. Meron kasi bumabasa, hindi pinapakinggan. Mata lang, hindi pumapasok sa tenga, hindi nakikinig ba? So, pangatlo, ito yung pinakamahalaga. Halimbawa, nagbasa ka na, nakikinig ka na, tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon. Ayan pala, tatlo po ang requirements pag tayo po ay nagbabasa ng Biblia. Una, mapalad ang nagbabasa, ang bumabasa. Pangalawa, ang nakikinig ng mga salita. Ibig sabihin, binabasa mo, pinapakinggan mo. At pangatlo, tumutupad. Hindi lang po tayo bumabasa, hindi lang po tayo nakikinig, kundi kasama po ang pagtupad. So maraming salamat. Sana ho ay yung mga taong makapanood sa aking video na ito na first time at natatakot din magbasa ng Biblia kasi marami na po akong narinig kahit na nung nasa Cebu pa po ako noon, nung nagtatrabaho ako, eh, karamihan sa nagsasabi sa akin pag nakita nila ako ay nagbubuklat ng Biblia ay nakakabaliw ang Biblia. Hindi pala totoo na nakakabaliw ang Biblia sapagkat ito ay utos ng Diyos na pinapalaganap ng mga ahente ni Satanas na huwag tayong magbabasa ng Biblia sapagkat matutuklasan ang kanilang panloloko, pandaraya sa kanilang kapwa at ang mga aral na kalaban ni Kristo na magdadala sa atin sa kapahamakan pagdating ng paghuhukom. Maraming salamat. Ako nga pala si Brother Bebot, isa ninyong pobreng mangangaral dito sa aking YouTube channel. Pagpasensyahan niyo na po mga kapanalig, mga kapobre kong Tagalog ko medyo hindi maganda pero alam ko na naiintindihan nyo kung gusto nyo umintindi. So kahit na magaling ako magsalita dito, kung kayo po ay sarado na, hindi po makakapasok ang salita ng Diyos sa inyong puso. Ayan po. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. At kung kayo po ay baguhan sa aking YouTube channel nito, ito po ay ginawa ko upang makapangaral ng libre sa inyo, saan man kayo naroon, anong oras man kayo daratnan ng aking YouTube channel. Abangan nyo ang aking mga Bible study na magbubulgar kung ano talaga ang laman ng Biblia na ito na dala-dala ng mga mangangaral sa buong mundo na hindi tayo tinuturuan ng tapat. Iniiwasan nila yung mga salitang nakakasakit. Eh, sabi ng Biblia, iniiwasan nila yung mga salitang hindi matanggap ng tao. Eh, sabi ng Biblia, kailangan ituro sa kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na nakasulat sa aklat na ito, mga kaibigan.